Isang mapagpalang araw mga kadiskarte, dito na naman tayo ngayon sa ating uh, farm. So ayan, uh, tapos nating i-cultivate yung mga lupa. Ayan, so naglagay tayo ng ng ano plastic sa tataniman natin kasi uh, para hindi tayo magdamo ng magdamo kasi sobrang dami ng damo dito. So ngayon ay uh, magtatanim na tayo ng ating uh, talong. So ito yung mga binhi nating talong, yan oh. Yan, so ito yung itatanim natin ngayon. So maganda ang variety nito kasi mahaba ang nito. Yan. So yan ay uh, fifty piraso ang tatanim muna natin kasi uh, baka maglamig ulit at mamatay, hindi tayo sure. So kaya ito lang muna yung itatanim natin. So ito yung tataniman natin, yung isang lihera. Yan. So yan yung ano, nalinis na natin. Yan mga kadiskarte. So eh, mga kadiskarte, magtatanim tayo ng talong ngayon. So uh, kaya ako nakatakip kasi malakas ang hangin, tapos eh, may allergy kasi. So ito yung uh, tataniman natin. So siyempre, uh, sana panoorin ninyo itong video hanggang matapos. So kung paano tayo magtanim ng talong. So siyempre, uh, ito na butasan na natin. Yan o. Tapos uh, ang pagtatanim ko kasi ng talong, may pamamaraan din ako. So ang ginagawa ko bago ako mo, ano, magtanim ay naglalagay talaga ako ng basal para maganda yung yung tubo ng ating mga tanim natin. So yung ginagamit kong basal ay yung Triple fourteen fourteen. So yun ang ano, nilalagay ko muna sa ilalim, saka sabay ko yung tanim natin. Ito mga kadiskarte yung uh, ibabasal natin yan, yung abono natin. So twenty kilos ito. So Kasi ito tira natin noong nakaraan kaya sayang naman. Kaya ito muna yung ano natin gagamitin. Yes. Ito yung variety natin mga kadiskarte ng talong yan oh. So mahahaba siya, malalaki siya. So ito yung itatanim natin. So yan oh, maganda oh, malakas ang hangin dito, pasensya na po. At uh, pag ako nagtanim kasi ay naglalagay ako ng mga sangdakot na uh, abono. Yan, tapos ihahalo ko. Ang ginagawa ko pala mga kadiskarte pag nandito sa seed, seed bag yung tanim natin, ginagawa ko, binabasa ko muna ng tubig para uh, madali siyang makuha, para buo. Yan oh. Yan, para hindi nag-ano yung kan, hindi nababasag yung yung ano, para hindi naghiwalay yung lupa sa kan, sa tanim natin. Yan. So malakas talagang hangin dito ngayon. Yan, ma ito marami yung bali fifty puno itong tinanim natin ngayon mga kadiskarte. Ayan. So bali maagap yung tanim natin ngayon kaysa noong nakaraang taon. Kasi ma maagap ang init kasi ngayon. So mas maganda kung nakauna ka. Ayan. Lakas talaga ng hangin.
Ayan. First time ko kasi mga kadiskarte na maglagay din ng ano ng plastic sa talong. Yan, ngayon susubukan natin kasi masyadong madamo dito. Kaya susubukan natin. Kaya susubukan natin tong mga ano natin kung kung maganda. Grabe ang ano, ang hangin. Malakas talaga. Buti na lang mapakalambot ng lupa dito. Kaya hindi mahirap pag tanim. Sana ay hindi siya mamatay. Grabe ang lakas ng hangin. Ah, maliit pala yung butas natin, dapat malalaki. Na. Paano yata ng hangin tong bag natin ah.
Kasi malambot pa itong mga lupa kasi mga kadiskarte, kasi kanina lang natin ito inano eh, binungkal. Kaya malambot talaga. Ah. Ala, pinanglipad na yung mga ano natin. Maganda itong mga talong natin ngayon mga kadiskarte, ma malulusog sila. You know? Yeah. Mm. Mm. Yan mga kadiskarte. Basta magtanim lang tayo. Magtanim lang magtanim para may anihin. Yan.
Yan mga kadiskarte. So talagang napakalakas ang hangin dito <laughs> ngayon. So ito lang muna yung itatanim natin kasi uh, hindi ko pa alam kung baka biglang lumamig ulit, eh baka mamatay din yung yung uh, tanim natin. So sayang din. So hindi muna ako dadami ng tanim. So ito lang muna uh, para may mauna tayo. So siguro mga two weeks na naman ay laglalagay naman tayo dito ng ano uh, kasunod. So Pansamantala, ito lang muna yung ano natin, at least para hindi tayo mahuli. So kasi mas maganda kung nauna, kasi kung pang negosyo natin, pangbenta natin ay uh, mas nakakalamang tayo pagka tayo nauna kasi uh, yung presyo magkakaiba. Kasi pagka nasabayan na tayo ng karamihan ay medyo bababa na rin yung presyo. So pag nauna ka, siyempre uh, hindi pa marami yung ano, yung uh, produkto. So konti pa lang ang nagbibenta, ilan-ilan pa lang, kaya mataas din ang presyo. So ito yung diskarte natin. So uh, kung bumaba man, ibig sabihin in may nabenta kang nauna, so kumita ka na doon sa nauna, kahit at least doon sa huli kung patas-patas lang, ay ibig sabihin uh, kumita ka pa rin. So yan ang mga diskarte kung minsan natin mga farmer, kailangan dumiskarte tayo para hindi tayo makasabay sa mga karamihan sa, kasi pag uh, marami na, marami din ng ano, ay pag marami na ang produkto ay siyempre bababa din ang presyo. So yan. Yan, isang tip ko yan sa inyo mga kadiskarte, mga farm, kapwa ko uh, farmer nagtatanim, yun, para diskarte natin yan. So kasi ako, kahit yung sa Pilipinas ako, hindi ako napagsabay ng um, malapad na tanim. Pagka nakita ko yung mga kasamahan ko ay malapad yung taniman, ay yung tinatanim ay hindi ako sasabay. Ang gagawin ko, konti lang itatanim ko. So pag na magsimula na yung ano, pag malaki-laki na yung mga tanim nila o magsimula ng namumulaklak, doon naman ako magtatanim ng mas malapad. Kasi uh, sigurado na patapos na yung sa kanila, yung sayo ay nangangalahati pa lang ng bunga o kaya ay uh, yung ano, ka karamihan ng ano, yung sagana sa bunga. Yun. So kailangan tayo mga farmer ay may mga diskarte din tayo, kasi kung wala ay yun, kaya minsan ay napabagsak yung presyo natin sa ating mga pananim, mga paninda natin sa market, kasi nga uh, uh, hindi tayo uh, nagmamasid o hindi tayo nagta-timing. So kailangan makuha natin yung tamang timing para kumita tayo. Yun ang diskarte mga kaparmer. Yan, tatapusin natin tong ano natin. <clears throat> Hmm?
Yung mga kadiskarte, natapos na nating itanim yung ating mga talong. Yan o, yung eggplant natin. So yan, abangan na lang natin. So ito naman ay next week ay kangkong naman yung itatanim natin dito. Tapos magtatanim na rin tayo ng sitaw. So ito pa lang yung una nating maitatanim ngayon. Kasi uh, yung time ko kasi medyo limitado din. So ayan, abangan na lang natin. So excited din ako pa ano, itong mga tanim natin, di ba? Lahat tayo pag nagtatanim, na excited tayo pa sa paglaki ng mga tanim natin. So siyempre, ito na lang ang magiging ano natin, alaga-alagaan natin sila hanggang maproduktuhan natin. Ayan. Eh, mga kadiskarte, maraming salamat sa inyong lahat at uh, uh, subaybay ninyo ang ating mga video at marami pa tayong mga video ang gagawin at dito sa ating farm. So yan, hanggang doon yung farm natin. Yan. So malawak tong farm natin. Yan, so doon yung mga ampalaya natin, doon natin itatanim. So maraming ampalaya din tayong itatanim doon. So tapos yung mga gabi natin, yan, yan itatanim natin. Tapos yung sitaw dito may balag pa. Yun, buo pa yung balag natin. So tapos yung ubi dyan sa likod ng ng sitaw natin. So marami tayong itatanim mga kadiskarte, walang masasayang na lupa dito. Yan. Yun, yun nga lang talaga, kailangan magsipag tayo. So huwag tayong umasa palagi sa ating uh, kinikita lang. Kailangan may dagdag tayo, may uh, may ano to, May dagdag income tayo para kung may mga extra man tayong bilihin na uh, mga emergency na dumagdag sa ating mga bayaran ay may pangtakip tayo doon sa ating mga ano bayaran. Kahit mga kadiskarte, kahit hindi masyadong malawak yung tanim natin, basta kahit papaano mayroon tayo, kahit backyard lang yan. Kasi malaking bagay yan kung hindi tayo bumibili ng ating mga gulay kaysa magbili tayo sa palengke. Napakamahal ngayon. Lahat ngayon napakamahal. Kahit dito sa Japan, halos doble yung presyo ng mga bilihin. So, kailangan lang talaga dumiskarte. So, kung mayroon tayo kung backyard, tapos kahit hindi maramihan, makalibre lang tayo ng pamalengke, tapos mga kapitbahay natin, pwede nating bintahan, di ba? Kahit konti, basta mayroon. Ayan mga, mga kadiskarte, kaunting diskarte. Yan, God bless po sa inyong lahat.